Ayan guys, meron po akong vlog. Meron po kasing pumasok na aso dito sa bahay namin, hindi namin kilala. Bigla na lang pong pumasok sa bahay natin, pero sa bahay namin, pero meron naman po siyang tag, kaya pwede po namin siyang matawagan at may number po. Napakaamo niya guys, tara. Panoorin niyo po. Napakabait po ng aso niya. Kanino to guys? Ayan guys, may naliligaw. Pumasok sa aming kabahayan. Anong pangalan mo? What is your name? What is your name? Ha? <laughs> Oh, Chu, what's your name? Napakaamo mo. Ayan guys, naligaw sa loob ng bahay namin.
Tignan mo yung collar kung anong pangalan. Ay, ayan.
<laughs> Pumasok. Oh, kanino ito? Guys, kanino ito? Oh, napakaamo. <laughs> Napakaamo.
Ano yung nasa collar niya?
<laughs> Ayan guys, nahiga pa sa akin. <laughs> Oh guys, oh.
Hi, bye!
Oh, napakabait. Hindi to amin.
Bite yung pangalan niya, Bite.
Kanino ka galing?
Bite pangalan.
Kaninong aso ka?
Ala, kanino to?
Hi, Bite.
<laughs> Kanino to?
Hi, Bite.
<laughs> Amin ka na lang? Ha? Chu?
Wag. May collar siya, may may-ari.
Chu, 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 chu. Nahiga pa sa tabi ka. Chu.
Oo, oo, oo. Tira.
Chu, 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 chu. Chu.
Ayaw.
Ayaw niya.
Ay, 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 ayaw niya, ayaw niya.
Baka in ano.
Baka dog food kinakain yan. Ah, ala, kanino ikaw?
Tingnan mo yung collar kung anong pangalan.
<laughs> Kanino ikaw? Kanino ikaw? Ah, ito guys, naligaw lang to sa bahay namin pumasok.
Tingnan mo yung collar.
Nagulat kami.
Bite. Merong ano number.
<laughs> Ah, ano wala? What is your name?
Ayan, may number oh.
Bye.
Ay, may ano.
I, hi, I am bye.
May ano siya.
Hmm. Hi, Bite.
May tag.
Ito, oh, ano yung yung tag?
May
Pakita
May tag
number
mo yung tag.
siya.
ng ano amo.
Pakita mo yung tag niya.
Wala, kanino yun? Baka dyan lang sa kabila.
May number ng amo.
Hi, I am bite.
Oo, no. Ang bait-bait mo, no.
Bite daw pangalan niya.
Ang bait-bait mo.
May number din?
Oo.
Yung ano?
Chu!
Oo. Put mo yung charger.
Chu, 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 chu.
Tawagan natin yung amo.
Ayan, kanino ka? Bakit ka na pumasok dito sa aming bahay?
Parang hindi na ikaw mawala.
Baka maligaw.
Sara mo yung pinto, tapos tawagan mo yung aso.
Oo, ganun yata talaga yan siya eh.
Ala, ala, baka maligaw ka.
Pumapasok yata talaga siya sa ibang bahay.
Chu!
Kaya nilagyan ng number ng amo.
Huy. Huy. Kanino ba ikaw?
Picture mo yung ano, tag.
Ha? Kanino ba ikaw? <laughs> Hmm.
Picture mo yung tag din para matawagan yung amo.
Chu! Ala, baka mawala ka, huy. Ang ganda-ganda, oo.
Bago yan dito.
Baka mawala ikaw. Ha? Picturean mo yung ano, pagtag, baka anuhan ng may-ari, baka naliligaw to.
Tawagan.
Ayan guys, may aso dito.
Ang likot! Ang likot!
Napakaamo.
Ang likot!
Napakaamo niya, oh. Baka parang naliligaw.
Halika dito.
Ala, naliligaw nga ata to.
Tawagan yung amo mo. Alagang-alaga, ano.
Baka nga naliligaw.
Picture lang po.
Picture natin yung bike mo.
Picture lang. I-picture lang.
One, two.
Oo, ang bait-bait kaya niyang amo-amo.
Ang ganda niya.
Zero nine ano yun? Putik yan. Hindi ko nakuha eh.
May number? May call number?
May number nga ang amo niya saan?
May number ng amo eh.
Ay, oo nga, baka naliligaw to.
Baka ganyan talaga siya pasok ng pasok sa bahay.
Wala, chuchu. Baka awayin ka dyan ni Nami.
Huwag ka dyan, dyan, dyan.
Halika dito.
Makita niya yung ano doon.
Awayin ka dyan. Naku, may aso ako dyan. Matapang.
Ang ganda oh. Ang gandang aso.
Oh, may ano pa.
Baka siguro may lahi.
Baka yan, may lahi yan.
Witch dog yan? Walang lahi yan.
Napakabait.
Tawagan natin yung amo.
<laughs> Sarado mo yung ano, yung pinto para ano, hindi siya makalayas.
Kukunin na lang.
Oo, baka ma maligaw to eh.
Kunin na lang ikaw dito.
Kadamputin to ng ibang tao.
Ah, kasi pag lumabas-labas ka pa, baka angkinin ka na ng iba.
Chu! Tawagan niya yung amo. Bak ikaw, pag nadampot ka ng iba, ang amo-amo mo. Ha? Oh, lahat, lahat, lahat ng tao kakilala mo.
Kaya may number ng amo eh.
Ha? O, tingnan mo nyo naman, guys. <laughs> Bakit? Kanino ka pumasok bahay? Bahay mo ba to? Hindi mo naman to bahay. Ha?
Bye-bye!
Pumasok ka dito, hindi mo to bahay.
Hi, bye! Bye! Sit! Sit!
O, ocho!
<laughs> Alam niya pangalan niya!
<laughs> Ano pangalan?
Hi, bye!
Ano pangalan?
Bite.
Ah, bye! Bye, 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 bye.
Alam niya pangalan niya? Di ba ikaw si Bite?
O bakit?
Umiiyak na.
Iiyak ka na.
Inano niya yung pintuan eh.
Ha, iiyak ka na.
Inano niya yung pintuan niya eh.
Oo.
Kanino ka ba?
Kanino ka ba?
Kanino ka?
Kanino kang may-ari?
Hmm?
Ha, sino amo mo?
Kanino ka?
Ha, sino amo mo?
Tawagan natin yung amo mo.
Naku, nawawala ka. Ha?
Ayaw mo ng bread?
Bread o bread?
Ayan guys, ang bait-bait niya. Grabe, pumasok sa bahay namin.
Ayun, kinakain niya.
<laughs> Nagulat na lang kami. <laughs>
Ayun, sa bunganga.
Ayaw niya ng tinapay, oh. Ayaw niya kumain.
Baka dog food nga kinakain niya.
Baka dog food nga kinakain. Hala.
Mahal na mahal ng amo.
Oh, saan ka na? Saan ka na? Bye. Chup. Bye. Bye. Chup.
Bite?
Bye. Bye.
Bite ba pangalan mo?
Bye.
Ano pangalan ng amo mo?
Bye.
Ano pangalan ng mami mo?
Anong pangalan? Ah, sino? Si, sino mam, mami mo, ha?
Ah.
Sino mami mo?
Sabihin mo, dili.
Ah, naku, ang bait-bait. <laughs> Naaawa, nahahawakan, mananakaw.
Nako. Bawal yan malayo.
Chu, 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 chu. Huwag ka dyan.
Dito lang. Dito lang.
Chu.
Bye. Bye.
Bye. Huwag ka dyan, huwag ka dyan.
Stay.
Huwag ka dyan. Kakainin ka dyan ni Nami.
Ang cute no?
<laughs> Nagulat ako sa'yo. Bigla ka na lang pumasok dito sa bahay namin.
Mag-alaga ka nga ng ganyan, ma.
Sarado mo. Iiyak yan.
Di. Dito lang, dito lang, dito.
O, dito ka na. Bye.
Bye. Bye.
Bye. Bye.
Bye. Bye.
Babae ata.
Bye.
Halika.
Bye. Oh, wait natin yung amo mo dito.
Kanino kayang aso to?
Naliligaw ata.
Where's your amo?
Ayan guys, naliligaw.
Amo eh.
Naliligaw yung aso. Hindi niya alam kung saan siya uuwi. Kawawa naman. Pero merong, no, may tag siya. Sa leeg. Ayan, guys. Ayan siya, guys. Guys, oh. Meron siyang tag.
Kanino po itong...
Oh, ayan. Oh.
<laughs>
Nananawagan po kami kaninong aso ito.
Dapat, may nakalagay kayang ano, address? Wala.
Sino hinahanap mo?
Nakalagay na number tapos ang nakalagay, hi, I'm bye.
Ano? Bye. Hindi kaya dyan sa kapitbahay. Ayan, hindi siya malaman kung anong aanuhin niya, kung saan saan siya pabalik-balik ko.
Bye, stay here. Wait for your mama.
Bye. Bye. Tinatawagan namin yung iyong amo. Ha?
Hindi niya alam kung nasaan daw siya.
Ala, umiiyak na.
Oh, naiiyak na.
Ala, ala, kawawa na. Iiyak ka na?
Ba't kasi ikaw lumayas?
Kasi ba't layas-layas ka?
Hindi mapirmi sa bahay niyo.
Ha?
Hmm.
Bye. Come. Come. Bye.
Dito lang, may mumu dyan, bye. Bye!
Chu, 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 chu.
Come! Bye!
Halika dito, like. Bye.
Come!
Chu.
Bye!
Bye.
Bye!
Come.
Come!
Come here. Wow, ang galing ah. Wala kang papakain sa yung dog food. Baka dog food pa kinakain mo.
Bye! Sit!
Huwag yan, no, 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 no.
Alam mo yung sit? No?
No.
Saan ko yung pintuan?
Yan.
Baka alam.
Buksan mo para hindi siya umiiyak. Ayaw niya ng tinapay, guys. Binibigyan namin ng tinapay.
Kaya naman lumabas.
Ayan, oh. Ayaw niya, inaamoy lang niya. Baka lalasunin lang siya. Naku, baka ikaw ay naliligaw kung saan ka mapunta. Oh, tsu.
May ano na siya.
Saan ka ba?
Baka uuwi na.
Baka doon siya.
Uuwi na yan.
Ay, doon. Bye! Thank you for watching.